Lahat ng mahirap sa magulang, akong gumagawa. Si Leo, kalaro lang ng mga bata. Minsan nga ang pakiramdam ko, tatlo ang anak ko. Kasama si Leo.
Good morning, ma'am.
Good morning.
Ma'am, may naghahanap po sa inyo.
Asan?
Yun po, oh.
Okay. Yes? Is there a problem?
Oo, ikaw. Hindi umuwi si Leo sa kanila kagabi. Ano ba talaga ang sitwasyon ninyong dalawa?
Hindi ko kailangan magpaliwanag sa kahit na sino ang kahit na anong bagay tungkol sa aming mag-asawa.
Mag-asawa? Mag-asawang kumukuha ng annulment?
Na wala pang desisyon ng korte, kaya mag-asawa pa rin.
Hindi ka ba nahihiya? Nagpapa-annul ka pagkatapos hahabol-habol ka pa rin? Kaya anytime na magustuhan mo, pwede mo pa rin siyang tawagan. At inaasahan mong magkakandarapa pa rin siya sa'yo.
Oo. Kasi ganun talaga ang mag-asawa eh. At siguro, hindi mo matanggap na mahal pa rin ako ng asawa ko. At pwedeng panakip-butas ka lang.
Wala!
Waiter, o-order na siya.
Yes, ma'am.
Anything you want. It's on the house. Excuse me?
Anong naging setup niyo ni Leo pagdating sa pera?
Mahina ang kita niya. Akong gumagastos sa lahat ng pangangailangan ng mga bata. Hindi ko pinakikialaman ang pera niya.
Bakit?
Ayoko makipagtalo. Matigas ang ulo ni Leo. Tatlong negosyo na ang itinayo niya na nalugi. Doon naubos ang pera namin.
Ano-ano ang mga ito?
Isang scuba diving shop na nalugi dahil sa pautang. Tapos nag-prawn farming siya. Pero naloko siya ng kapartner niya dahil wala naman siyang alam sa negosyong yon. At video shop and convenience store na nagsara after six months.
Hindi mo ba tinulungan si Leo dito sa mga business ventures niya?
Hindi. Ayaw niya ng pinakikialaman eh. Dahil nag-aaway lang kami. Magkaiba kami ng priorities.
Paano magkaiba?
Gusto ko mag-ipon kami ng pera para sa edukasyon ng mga bata.
Pero mas gusto ni Leo na ubusin ang pera sa bakasyon, out-of-town trips, pagbili ng mga gamit sa bata na hindi naman kailangan. Priority niya ang mag-enjoy sa buhay.
Ilarawan mo si Leo bilang isang father. Paanong relasyon niya sa mga anak mo?
Ako kasi ang tumatayong padre de familia. Dinidisiplina ko sila at, at tinuturuan ng tamang values. Lahat ng mahirap sa magulang, akong gumagawa. Si Leo, kalaro lang ng mga bata. Minsan nga ang pakiramdam ko, tatlo ang anak ko. Kasama si Leo.
May alam ka bang karelasyon ni Leo sa ibang babae?
Opo. Kay Christine Marquez.
May relasyon na ba ang dalawang ito bago kayo naghiwalay?
Opo.
Napatunayan mo ba ito?
May litrato po ako.
Exhibit B, Your Honor. A picture of Leo Perez and Christine Marquez taken prior to the separation.
And when did you finally decide to file for annulment?
Gusto ko nang gawin ito five years ago. Pero natatakot ako sa magiging epekto sa mga anak ko. Lalo na kay Pauline. Two years old pa lang siya noon. Umaasa ako na magbabago si Leo. Pero habang tumatagal, lalo siya nagiging irresponsable. Ayoko makagisnan ng mga anak ko ang wrong values at priorities ni Leo. Baka ito ang gayahin nila tungkol sa aming mag-asawa. We don't have a social life together. No. We simply don't have life together.